Yan, magandang magandang araw mga kamatik. Maghahanap ulit tayo dito banda. Nakaraan dito tayo galing. Maghahanap naman tayo dito mga kamatik ng umang mga kamatik. Mga kakaibang shell. Yan mga kamatik. Kakaibang shell ang hahanapin natin. Dito marami mga kamatik. Yan, meron tayong nakita mga kamatik. Medyo maliit mga kamatik. Ayun mga kamatik. Yan mga kamatik, oh, ang ganda ng shell niya. Kulay peach mga kamatik. Bira lang tayo makakita ng ganitong mga shell mga kamatik. Halos yung iba, pare-pareho na. Ito, kakaiba rin mga kamatik. Pero ito mga kamatik, maliit pa lang to, naninipit na. Dahil nasipit na ako mga kamatik. Pag ganito kalaki mga kamatik, pagka sinipit ka na ito, para ka nang kinagat ng antik. Aray. Yan mga kamatik, nahulog siya. Yan. Yan mga kamatik, napakaganda niya. Oop, nahulog ulit. Ganda ng shell, maganda yung kulay mga kamatik. Yan. Lakas ng tubig mga kamatik, ang lakas ng impact ng tubig.
Sa ngayon mga kamatik, pakakawalan din natin to, hindi naman natin kukunin. Pero kung ako nangongoleksyon, ba itong umang na to, kinoleksyon ko na mga kamatik dahil sa ang ganda niyang shell niya mga kamatik. At medyo katawan, parang spider din yung kanyang katawan mga kamatik, may itim, may puti. Yan sa ngayon, pakakawalan na natin. Ayan mga kamatik, pinakawalan na natin siya. Yan yung nakita natin, kakaibang shell mga kamatik. Napakaganda ng shell niya. Kala ko mga kamatik, wala na tayong makikita ng ibang shell. Kasi nakikita natin puro pare-pareho na. Ito kakaiba mga kamatik, dahil siya lang yung nag-iiba. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Sa suulitin mga kamatik, maghahanap ulit ako ng magandang shell mga kamatik na umang. Salamat again mga kamatik.